Hello guys, good afternoon. Dito tayo guys sa ano, sa nasakupan po ito ng Bolinao, sa ito daw yung pinaka-entrance po ng Tara Falls. Napadaan lang po ako kasi nakita ko yung signage dun sa labas. Ipapakita ko sa inyo guys yung kagandahan ng ilog. Ang linaw po ng tubig. Samahan niyo ako guys. Basta nagka-camera, alam na. Ayan guys, ito yung kanyang falls. Ayan o. Ayan guys, yung kanyang falls. Ayan, tapos ito yung naliligo. Ayan. Ang linaw talaga guys, oh, sobra. Ang linaw ng kanyang tubig. Lalo doon sa may unahan, oh. Ganda, oh. Ano pa siya guys, kung sa ano pa Virgin River pa siya kasi parang hindi pa siya na ano ng mga tao, halos walang tao. Pero kung matuklasan nila ito guys, ang ganda talaga, linaw, oh. Yan, oh. Kita yung kung magtatapon ka ng coins, makita yung coins sa loob. Try natin guys, magtapon ng coins. Kita mo yung ano. Ayan. Try natin guys, yun, oh. So, swerte. Yun, oh. Ayan. Ayun to guys. Ayan. Ang ganda talaga ng ano. Ayan. Ang ganda po ng falls ito guys. Ayan. Ito po ay ano, along ano po to, highway. Siguro ang layo lang sa highway guys ay nasa 20 meters. Yan, bago ito magkatubig. Yan guys. Sampaloc po ito, Sampaloc Highway. Yan. Bali, nakasakop ito Sampaloc. Yan. Yan guys, pinapakita ko na po sa inyo yung ganda nitong falls dito sa nakasakop po dito yung Sampaloc. Sampaloc Bolinao. Pero ito yung entrance po daw ito ng Tara Falls. Maraming salamat guys sa lahat ng nanood sa aking short vlog guys na Virgin River dito sa Sampaloc, Bolinao, Pangasinan guys.
Ako po ay konting nananawagan lang guys sa mga pupunta rito na sana po guys, pag pupunta po kayo dito, mag-swimming or mag-picnic ay yung mga ating mga basura po guys ay huwag po iwanan dito sa malapit sa ilog kasi hindi po siya magandang tingnan sa ating ilog po guys. Kasi napapansin ko po ay may konting kalat po sa paligid na pinag-iwanan ng ating mga kababayan na pumunta rito. Huwag natin ugaliin guys yan kahit saan tayo pumunta ang ilog, no? Kasi hindi maganda yan sa kalikasan. Maraming salamat. God bless us all.